Actually po, ah, nagkaroon po siguro ng ano, hindi pagkakaunawaan yung mga ground commanders na ang ah, deployment po dapat ng ah, ating kapulisan na nagsisilbing ah, security po ay dapat po sa outside perimeter. Ah, we have to understand na yung mga nakita is talagang ah, nahalo sila, nag-roving. So, ah, immediately ah, we gave the order na dapat ah, wag silang humalo. Doon lang sila sa perimeter, outside perimeter po.
So, after ten minutes po, wala na sila lahat yung within perimeter.
Ah, within ten minutes, ah, dapat ah, wala na sila kasi kung ah, hindi, uh, ano natin sila, ah, kakasuhan natin sila at ah, dapat i-alisin, ipupull out natin sila dito as ah, detail.
Ano po yung possible na charges na pwede lang harapin kapag ka sumuway sila doon sa order na uh, mag-leave yung uh, within perimeter, uh, perimeters?
If ever man na ano, di uh, makakandak po tayo ng investigation at ah, titignan natin kung ano yung ah, dapat ikaso po sa kanila. Pero ah, sa palagay ko po ay ah, nagkamali po sila kasi nagro-roving sila and wala pong ganon. Dapat nasa perimeter security po. At maliwanag po ngayon na nireiterate natin through ah, sa paging system na umalis po sila doon sa crowd. At ano po sila sa...
Pero from the N C R P O itself, wala po kayong order na humalo sila, mag-roving at pumasok within perimeter.
Wala po, wala po tayong <laughs> order na ganon. I myself uh, is an Iglesia ni Cristo. That's why uh, I'm here to ensure po na lahat po sa kapatiran ay uh, ligtas po at uh, mapayapa nating maidaos itong uh, peaceful rally po na to.